وقيل للذين اتقوا ماذا أنزل ربكم قالوا خيرا للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة ولدار الآخرة خير ولنعم دار المتقين ساسبيهن سمعنا نيلق مكسالا أنو أن بنا بابا نع بانين نع مغندا sa mundong ito ay isang maganda. Talagang ang tahanan sa kabilang buhay at higit na mabuti. Talagang kay inam ang tahanan ng mga tagapagnilag magkasala. Jannatu tajri min anharu lahum fiha ma Mga hardin ng Eden na papasukin nila na dumadaloy mula sa ilalim ng mga ito, ang mga ilog, ukol sa kanila roon, ang anumang luloobin nila. Gayon gaganti si Allah sa mga taga-pangilag magkasala. Al-lazina tatawaffahumul malaikatu tayyibina yaquluna salamun alaykumu dukhulul jannata bima kuntum taamalun Sa mga nagpapanaw sa kanila ang mga anghel, habang mga kaayaayan na nagsasabi, kapayapaan ay sumain nyo, magsipasok kayo sa paraiso dahil sa dati ninyong ginagawa na pagsampalataya. Hal yanzuruna illa an ta'tiyahumul malaiikatu aw ya'tiya amru rabbik. Kasalik fa'ala alladhina min qablihim wama zalamahumullah walakin kanu anfusahum yadhlimun Naghihintay kaya sila maliban pa na pumunta sa kanila ang mga anghel o pumunta sa kanila ang utos ng Panginoon mo gayon gumawa ang mga nauna pa sa kanila hindi lumabag sa kanila si Allah sa katarungan subalit sila dati sa mga sarili nila ay lumalabag sa katarungan. Faasabahum sayyatu ma amilu wa haqabihim ma kanu bihi yastahziun. Kaya tumama sa kanila ang mga masagwa ng ginawa nila at pumaligid sa kanila ang dati nilang kinukutiyan. وقال الذين أشركوا لو شاء الله ما عبدنا من دونه من شيء نحن ولا آباؤنا ولا حرمنا من دونه من شيء نقصابي أما نقتنبال كون سكالين نلوب الله أي هندي كمي سمنبه سيسان أنمان بوكود باس سكنيا Hindi kami ni ang mga ninuno At hindi kami nagbawal ng na isang anuman bukod pa sa ayon sa kanya. Kadalika <tod> fa'ala alladhina min qablihim fa hal 'ala ar Gayon gumawa ang mga bago pa nila kaya may kailangan pa kaya sa mga sugo kundi ang pagpapaabot na malinaw na mensahe

na nubayan ni Allah at meron sa kanila na naging dapat sa kanya ang kaligawan. Pasiru fil ardi fanduru kayfa kana aqibatu Kaya humayo kayo sa lupain sa katubingin kayo kung paano naging ang kinahinatnan ng mga tagapagpasinungaling. In تحرص على هداهم فإن الله لا يهدي من يضل وما لهم من ناصرين. كوم نجسي سيغا سيغا ساقبات نوباي ساقا لله. نسي الله اني نبقى بات نوباي ساقين الليل لجاونيا، اتوالا نوكول ساقا لله، نتا نمان مغطاقا اديا. واقسموا بالله جهد ايمانهم لا يبعث الله من يموت. Bala wa'dan 'alayhi haqqan walakin na akthara an-nas la ya'lamun Nanumpa sila kay Allah ng pinakamariin sa panunumpa nila na hindi bubuhay si Allah sa sinumang mamamatay bagkus bubuhay siya bilang pangako mula sa kanya na totoo subalit ang higit na marami sa mga tao ay hindi nakaaalam upang maglinaw siya sa kanila ng anumang nagkakaiba-iba sila hinggil doon at upang makaalam ang mga tumatangging sumampalataya na sila noon ay mga sinungaling. In ما قولنا لشيء اذا اردناه ان نقول له كن فيكون Ang sabi namin lamang sa isang bagay kapag nagnais kami dito ay nan magsabi kami dito na mangyayari sa kamyayari ito. والذين هاجروا في الله من بعد ما ظلموا لنبوئنهم في الدنيا حسنة ولا الاخرة اكبر Law kanu yaalamon ang mga lumikas alang-alang kay Allah matapos na nilabag sila sa katarungan ay talagang magpapatahan nga kami sa kanila sa mundo ng maganda talagang ang gantipala sa kabilang buhay ay higit na malaki kung sakaling sila dati ay nakaalam Allazeena sabaru wa ala rabbihim yatawakkalun sila ang mga nagtiis at sa Panginoon nila ay nananalig. وَمَا أَرْسَلْنَا مِن قَبْلِكَ إِلَّا رِجَالًا نُوحِي إِلَيْهِمْ فَاسْأَلُوا أَهْلَ الذِّكْرِ إِن كُنتُمْ لَا تَعْلَمُونَ Hindi kami nagsugo bago mo pa kundi ng mga lalaking nagkakasi kami sa kanila. Kaya magtanong kayo sa mga may paalaala kung kayo ay hindi nakaaalam. بالبينات والزبر وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون Isinugo ang mga sugo, kalakip ng mga malinaw na patnubay at mga nang pinababa sa kanila at nang sa gayon sila ay mag-isip-isip. Kaya natiwas ba ang mga nagpakana ng mga gawang masagwa na baka magpalamon si Allah sa kanila sa lupa o pumunta sa kanila ang pagdurusa mula sa kung saan hindi nila nararamdaman. أو يأخذهم في تقلبهم فما هم بمعجزين O dumaklot siya sa kanila habang nasa paggalagalan nila, kaya hindi sila mga makalulusot. أو يأخذهم على تخويف فإن ربكم لرؤوف الرحيم O dumaklot siya sa kanila habang nasa isang pangangambangamba. Ngunit tunay ng Panginoon ninyo ay talagang mahabagin, maawain. Awalam yaraw ila ma khalaqa Allah min shay'in yatafayya'u zilaluhu anil yamini wa shama'ini sujjadan lillahi wa hum dakhirun. Hindi ba sila nakakita sa mga nilikha ni Allah na anuman humihilig ang mga anino ng mga iyon sa dakong kanan at sa mga dakong kaliwa? na mga nagpapatira pa kay Allah habang ang mga iyon ay mga nagpapakaaba. Walillahi yashdumu ma fis samawati wa ma fil ardi min dabbatin wal malaikatu wa hum la yastakbirun kay Allah nagpapatira pa ang anumang nasa mga langit at ang anumang nasa lupa na gumagalaw na nilalang at ang mga anghel habang sila ay hindi nagmamalaki. Yakafuna rabbahum min fawqihim wa yafaluna ma yu'marun. Nangangamba sila sa Panginoon nila mula sa itaas nila at gumagawa sila ng ipinag-utos sa kanila.